Now, ari ta mahigalang Wawao be, kay lahi ni iyang angle ha. Kining maong uh, project, kining kang Discaya ug uban pa, mga substandard og dakong ginansya mahigala, grabeng anomalya. Liman sa kakadaghanan sa kanang Discaya, pero naa poy kontraktor day, oy, lupig pas Discaya siguro ni day, kay naa may helicopter ning usa. Dunay nakasulti nako nga naay kontraktor ni ining top fifteen nga dunay helicopter. Basin pod lagi og kanang importante siguro ng helicopter niya kay gamiton og kanang mag-site visit ba kay. Unya ang mga dato kini mga kontraktor gawas ana ang taga D P W H lahi po ning ila di ay nga grabe gyud ang kwartaha day. Og ang mga politiko kining ghost project mga higala perting grabiha oy. Ni ay pangutana si Erwin Tulfo ngadto kang Arevalo katong tag-iya sa Wawao. Bida mga higala makalingo-lingo ka. Kadto pirmiro mahigala si Arevalo day, Mark Arevalo man to day no? Gahiyong-hiyong lang mata adto. Murag pawawa lang pero naa di ay. Nahinay-hinay nagkanta. Mga primero mo na ito mga kaigalaan og ga hinay-hinay pa may murag kakantahon murag kadilion. Kini karon nga investigation naganam-anam na. Mo lagi na nakabuylo na ning Blue Ribbon Committee. Pero gipakgang ni. I hope ah naa naman na may gala, gipulihan naman Chiz, gipulihan naman ang ah, pro tempore leader, gipulihan naman ang majority leader. Ah, karon upulihan ang Blue Ribbon Committee may gala ako lang nga kining nakaarangkada na ka investigation nga gisugdan ni Marcoleta mapadayon ni Lacson. Ah? Kay lisod man kayo og mulikoy tani. Naa naman nasugdan naman, no?